I get to follow it. I get to...
Ang cute ano.
Ang cute ng baby niya, no? Ah! Woohoo! I'm happy! Tatay, meron pa siya!
Mm.
Ayun, malabas na! <laughs> Saan ko siya?
Wala na yun.
Saan siya?
Wala na.
Kita ko may isa pa.
Ilan nag-anak ko ka?
Um, one, two, four!
Three.
Eh, four! Four!
Masama ka sa amin kay.
Naghanap ata siya ng... Is, baka meron pa nahanap niya, baka na...
Malay meron pa.
Nawala.
Mm-hmm.
<laughs> Thank you guys for watching my baby cat!